Good morning mga kasari. Ito yan, ito nga guys, nag-prepare ako ng pangbayad ko sa sigarilyo. So, yung, itong twenty, hinihiwalay ko na yung pwede pang isukli sa customer at saka itong hindi. Ayan guys, pag mga ganito kaluma na, hindi ko na to sinusukli sa customer. Kailangan na itong maibalik at hindi na kumalat pa. Ganun din pag isukli ko to, babalik at babalik din to sa akin. Kaya ayan, ibabayad ko to sa sigarilyo kasi kailangan na itong maibalik sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan guys, oh. Yan. Ano na to siya? Yung sobrang pangit na ng twenty. So, kailangan na itong ibalik. Yan. Ibayad ko to sa sigarilyo. Tapos, eto naman, yan, pwede pa to. So, hinihiwalay ko talaga to kasi minsan pag nanggo-grocery ako, yung ibang grocery naman hindi tumatanggap ng ganito kaluma. So, sa mga S M, ganun, pwede to. Ayan, ibabayad natin to. And, so, ayan nga mga kasari. <laughs> Nalugi na naman ako ng twenty kasi itong twenty na to may hati sa gitna at may scotch tape. Malamang, ang tumanggap nito ay yung aking anak. Ayan. Pero sinabihan ko na ang mga yan eh, na bawal nang tanggapin yung may scotch tape. So, sa sobrang pagmamadali siguro kasi daming bumibili. Ayan, di na napansin. So, hindi na to tatanggapin sa mga ano guys, sa mga grocery store. Kailangan idiretso mo na to sa bangko. Hmm, kailan ko pa to mapapalitan? <laughs> Ayan. So, ito pang isa mga kasari, oh. <laughs> fifty na may scotch tape din. Ayun, oh, putol na. So, mm, okay pa naman to. Nababarihan pa to si, sa bangko. Kaya lang, um, abala kasi. Ah, haba pa ng pila sa bangko, diba? Tapos, ito lang, papalitan mo. So, iniipon ko na lang para isahang ano na lang, palit na lang sa bangko to. Kasi hindi na talaga tatanggapin to, guys. Kaya, ngayon nag-iingat na kami na binulak, biya, bulak, bulatlatin muna yung mga bills bago tanggapin. Kasi may mga punit, lug-, lugi na. Laki na ng lugi. Ayan, may one hundred din ako ditong may putol, guys. one hundred. So, eto pang isa, one hundred. Ayan. <laughs> May nakalusot na naman. Ay, Diyos ko po. Hindi ko alam kung sino nakatanggap nito. Mga anak ko yata. Hmm. Sa sobrang dami kasi nang nakapila, guys. Kaya hindi to napansin. Ayan, one hundred, fifty at saka twenty. O, diba? So, iniipon, iniipon ko to kasi papalitan ko na lang to sa bangko. Natatanggap pa naman to mga kasari kasi may serial number pa naman. Ayan, o, hindi naman nawala.
So, papalitan ko na lang to kaya ako iniipon. Mm, ako ngayon, doble ingat na kami mga kasari na hindi na makatanggap ng mga ganito. Kasi, abala. Iyan. So, mm. <laughs> Magkano din to? one hundred seventy. Ayan, ipunin natin to. Ay, nako. So, ayun na nga mga kasari. Oh. <laughs> Umaraw at umulan. Ayan. So, magandang morning sa inyo guys. Thanks for watching.